Grabe mga ka-sports, nilaglag mismo ng dating Thailand head coach ang Thailand Committee. May revelasyon na hindi raw alam ng publiko. At ito pa, ban daw si Tyler Lamb sa Thailand. Plus Gilas Pilipinas may mabigat na kalaban dahil loaded ang lineup ng Indonesia sa SEA Games. At si Tyler Lamb may matinding banat pa raw sa SEA Games issue. Alamin natin ang buong kwento. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, kumukulo ngayon ang Thai Basketball Committee matapos ang pasabog ng dating Thailand head coach. Ayon mismo sa kanya, hindi maayos ang pagpapatakbo ng Thailand Committee at may desisyon daw na nakakasira sa kanilang programa. Ayon sa Thailand coach, ang pinakamainit, hindi ako pinakikinggan, puro politika, hindi para sa ikakaunlad ng basketball, hain pa ng coach. Yan po ang hinaing ng sinabi ng coach at hindi natin i-drop ang kanyang pangalan pero maraming Thai fans ang pumapanig po sa kanya. Dagdag pa niya, may players na hindi pinapayagan maglaro dahil daw sa internal politics. May mga naturalized player na sinasabing hindi po daw priority. At ang pinakamalala, may mga pinipilit na desisyon na kontra daw ng coaching staff. Hindi nakakapagtaka na lumabas ang mga ganitong issue lalo't pat bagsak ang performance ng Thailand nitong huling mga torneo. At sa ikadalawa nating segment, ban daw si Tyler Lamb. May lumalabas ngayon na ban daw si Tyler Lamb sa Thailand at hindi raw siya pwedeng i-field ng Thai committee. According po sa mga reports at mga usap-usapan sa Thai basketball circles, may tatlong dahilan. Una, may conflict daw sa kanyang eligibility. Pangalawa, may hindi raw nasunod na requirements. At pangatlo, may nagsasabing ayaw talaga siyang palabasin ng ilang nasa loob daw ng committee. Mga ka-sports, ano raw ang dahilan? Sinasabing dahil sa matagal niyang paglayo sa national team at paglalaro overseas. Nagkaroon daw ito ng tension po sa loob, pero ang fans hindi po kumbinsido. Sabi nga ng ilan, kung gusto mong manalo, bakit mo po ibaban ang isa sa mga best guards ng Thailand basketball? At ito ang matindi, may banat si Tyler Lamb tungkol dito. Ayon sa isang mga sports insider, hain pa daw ni Tyler, kung ayaw nila sa akin, fine, pero hindi ko iiwan ang basketball at lalaban ako kung saan ako welcome. Marami po ang naniniwalang patama ito sa mga Thai Federation. Habang ang Thailand ay puno ng kontrobersya, Indonesia naman ang tahimik pero delikado. Based on their projected SEA Games roster, Indonesia will likely bring Lester Prosper, isang dominanting import na quality big, Branton Jawato, isang athletic shooter, Abraham Grahita, scorer, Derrick Michael, isang young superstar. Anthony Bain, isang elite guard. Plus a deep bench na may shooters at malalaki. Ito ang dahilan kung bakit maraming analyst ang nagsasabing Gilas Pilipinas will face a real challenge. Malalaki at mabibilis po ang mga Indo at hindi sila papayag na makuha ulit ng Pilipinas ang gold ng madali. At kung tuloy ang mga rumored billionaire na support sa Indonesia team, mas lalong magiging loaded at well-prepared po ang kanilang lineup. So ngayon mga sports, given all this drama, Thailand gulo, Indonesia ready for war, correction, war po sa basketball yan ha. Gilas Pilipinas di pwedeng kampante. Para makuha ang gold, kailangan po natin na mas solid po ang depensa, mas maaga na ensayo, mas stable ang Final twelve, at syempre, iwas sa internal issue na sumisira sa ibang bansa. Ang good news, mas bata, mas mabilis, mas mataas po ang Gilas ngayon. At kahit malalakas ang kalaban, Gilas pa rin ang team to beat sa Southeast Asia. So ngayon mga sports, ano po sa inyong tingin? Totoo bang politika ang sumisira sa Thailand basketball o kinarma na ba sila? Pangalawa, dapat ba talagang i-ban si Tyler Lamb? At kaya bang talunin ng Gilas ang loaded Indonesia roster? I-comment mo na po sa ibaba ang iyong hinaing. And don't forget to like, subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga balitang pang sports na hindi napag-usapan sa mainstream media. Maraming salamat. Let's go Pilipinas! Laban Pilipinas puso. So paano? Ingat po kayo.
And get the wrong hard, but a handling error. And now the transitional shift. Lamb to Hill. Assist from Perez. Lamb goes up to the top. Scotty Thompson. Under the basket. Vision is great. He has impressive.